This video natin ay ako po yung chef for today. At syempre, ang niluto ko po ay pinakbet. Pinakbet ang niluto ko. Nagluto ako ng pinakbet, mga momsies. Kasi masarap talaga magluto ng pinakbet na may halong inggit. Masarap magluto ng pinakbet na may halong inggit. Diba? Mas masarap. Ilagay ko na konti tubig. So, magluluto tayo, guys. So ito, mga mamsi, ito yung niluto ko for today. Magluto tayo ng nilaga. Guys, yung ating niluto, ang pinakbet na may halong inggit. Ayan. At syempre, nagluto ako ng nilagang baboy na may halong smile and love. Oh, kasi masarap. So habang nagluluto po tayo, naghihintay po tayo sa ating mga kasama. At syempre, kakain na rin kami mamaya konti. Ang sarap, di ba? Ang sarap, di ba? Hi guys, kain tayo.
Si Kuya nag-apply para criminology.
Hmm?
Eskwela daw siya criminology. <laughs> Katawa.
Kasi <laughs> kung nandito siya, di ko inaano na, naaano ako, naiinis kasi ako. Ay, parang <laughs> Pero natatawa din ako.
Hindi mo pinapatulan.
Di ko lang pinapakita. Kaya ano, kaya ba si Manggara bitaw?
Unsa na siya? Unsa din na siya?
Hmm?
Unsa din siya?
Ewan ko man dito kay mga kapuyan bitaw ko kay ang akin
Ah, si panganay. Pang ilan siya?
Pangatlo. At limado man ako siya.
Ilan kayo lahat?
Lima. Ako panganay. Hindi man ako.
Ilang taon yung bunso ngayon?
Ano ba yun? 20 kape, mag-30 na siguro, sisi.
Asa man karon?
30, nasa Bicol.
Taga Bicol kayo?
Mm. Hindi ko magpinababayaan ng pagkain, hindi ko hinahago. May gamot, sakto ang tulog, sakto ang kain. Parang tingin ko ano eh, may
Pero anong nangyari sa iya? Murag
Ganyan talaga I mean, kuan ba?
Nakuratan ko sa iya, ha?
May kanya-kanya kasing di mo gyud nimo ni mama place or di gyud nimo makuan kay may sarili din siya, may
Akala ko lang.
Ang gusto ko, sisi, as ate, nandyan ang negosyo. Kung gusto pud kay kasi imong sarili na maano ka, or lahi siguro ta, pero unsa man imong ginapangita na mapataas, mapaganda ang imong buhay.
Ang sarili na.
Di ba?
Ano?
Gusto kang maging tauhan, trabahante.
Kung saan mo kuan. Bisan saan mo pagka-perfect nga igsuon, may sarili silang gusto.
Oo. Dili yun. Oh, kahit na gusto nimo yung para sa kanila, bitaw.
Exactly.
Magnegosyo ka, kung gusto mo man, magnegosyo ka. Naa man dito dir ate, ganito ate, ana, ana. Oh. Support man ko, hindi. At ang gusto niya, magtrabaho siya doon sa Bicol. Sabi ko, sa Bicol.
Sa?
Pauwiin ko na lang siya ng Bicol, sisi. Kaya dito, binibigyan ko lang siya ng pera. Gusto niya daw yung hindi daw nakasandig sa akin. Ngayon naman,
Hayaan mo.
hayaan ko na. Kaya nakaawa ako, sisi, kasi pag ano, lulukuhin.
Ginusto man niya yan.
Niloloko siya?
Oo, ilang
Kumbaga, kuan din sila sisi baka ng di ba tayo gusto naman tayo ng freedom or gusto tayo. Yan din siguro.
Ayan ang mga mamshi, ito na yung aming online selling ni Sisi Maymay or online Maymay online shop siya po.
Kukunin nyo, 200 na lang ang isa. Oo. Naka-design man yan. Marami man yung sising design tayo dito.
At kasama ko si Bakang at nakasit na po yung ating live selling today.
Mga ganyo. Plus shipping fee ha.
At ayan po yung bagsak presyo nating mga bundles na rugs at mga ano, sa tawag dito, Sisi?
Hindi siya free shipping ha. Carpet.
Carpet. Yan po ay timbangan ng ating mga carpet kasi 120, pilang magkano ang kilo sa carpet?
Ah, 250, laras man na, 250 ang ato ang per kilo.
Per kilo.
Pero kani, lahi price ani ha.
250 ang per kilo natin. 250 ang per kilo.
Sasa, oh, tanawa.
Ayan. Maganda yung tela, guys. Oh.
Ayan, tanawa oh.
Ayan pa po. <clears throat>
Dito sa ilalim, Art. Ay, ibabaw ko na lang.
Ayan, guys. So, iba't iba talaga to.
Murag basa, no?
Oh.
Kaya daw sa
So, dito naman yung ating sold out. Hello! Good morning! So, ayan. So, andito tayo ngayon sa ating kaibigan, ang nag-iisang Sisi Maymay. Sisi Maymay Flores. So, dito tayo ngayon sa kanyang negosyo. Nandito tayo sa kanyang bahay kung saan po kami ay mag-o-online selling ni Bakang Vlogs. Kasi kami ay nagsa-sideline din. <laughs> Nagsa-sideline din. So ngayon mga ma'am, ang ano namin ngayon, ang binebenta namin ngayon, ang piniflex po namin ay yung mga bundle-bundle ng mga rugs kasi marami po kaming mga items ngayon na rugs and syempre yung, anong tawag doon isa? Yung Malaki?
Carpet.
At saka yung mga carpet, madami din kami dito. At syempre, hindi mawawala yung ating mga solar. Yung mga solar natin, iba't ibang laki, iba't ibang size, iba't ibang watts sa ating mga solar. Pero iba't iba din yung mga presyo natin. So ngayon, mga mamshi, ayan po yung ating mga na-mine kagabi. 10 pieces is worth of 250 pesos. Nationwide po tayo, tumatanggap po tayo kahit saan, kahit saang lugar pa yan, kahit saan lupalop pa yan. So, tinatanggap po natin, di ba? So, ayun po, mga mamshi, na yung mga ano natin, yung mga wood natin ay kulang pa po tayo ng stock. Baka mga next month pa po yung ating mga stock niya, yung mga bago. So, dito tayo, ano ba bang ipano natin? So, dito na tayo sa loob kasi mas maganda sa loob kasi, di ba? Kasi busy talaga yung mga ano ngayon, yung mga staff natin ngayon. At syempre, staff na rin kami. So, busy din kami today, di ba? <laughs> So, yung kami dito, mga staff, ay busy busy. So, dito tayo, mga mamshi. Yung mga solar natin na sa mga gustong bumili ng mga solar natin, andyan po yung ating mga solar. Ayan. Sa mga gustong mag-PM, direct po tayo kay May May Online Shop po. Dito tayo. So, ayan na po, mga mamsi. Dito tayo, mga mamsi. Ito yung ating binebenta na mga, ano, Binibenta nating mga rugs, di ba?
Dapat kung 250, 1 kilo siya. 1 kilo.
Itong mga rugs natin ay iba't iba, pang mayaman talaga, sulit at affordable lang talaga yung ating mga rugs, di ba? So, sa mga gustong bibili ng ating mga rugs, like gusto mag-reseller, just contact lang po tayo sa ating May May Online Shop.
Oh, 1 kilo dapat. 1 kilo. O, 250 siya.
So, ito po, mga mamsi, ang ganda ng ating mga rugs, oh.
Ay, 250 man, 250 siya. Ano man yun?
So, isa-isahin po natin. Ito yung ating mga rugs. So, isa-isahin natin.
250 to.
Dalawa. Ay, isang kilo.
Ito, 250.
Mga ganito po yung ating rugs, guys. Mga ganito. At iba't ibang mga kulay.
Gawin natin. Ito, 500.
Ang iba may mga drawing, ang iba wala. Like ganito, may drawing.
Dalawa piraso, 500.
Oh, ito yung pig drawing ng ating rugs.
Bandol. Pwedeng ipares yun.
Ang nakaganda sa ating rugs ay
Sa jacket na ano.
Oo.
pag iganon mo siya sa sahig, kahit naka-tiles pa yan, hindi siya madudulas kasi pag ilagay mo sa sahig
Lima yan bandol. Pero kung gusto ninyo, isang kilo lang.
Isang kilo, isang piraso.
ay dumidikit yung ito, oh, itong itim na to, di ba?
Tingnan mo, 1 kilo ano ito pa mga.
Dumidikit. So dito na nga tayo, mga mamsi. Ito naman ang ating binebenta na.
Tingnan mo, oh.
Oo, rugs din to, eh, rugs din to, pero 250 po ang per kilo natin lahat.
Ano, tingnan mo, ito madulas.
Itong lahat ng to, yan, carpet at iba pa, worth of 220, 250 ang per kilo natin, di ba?
Bago. Ito, oh.
So ayan lang muna, mga mamsi, and good luck sa inyo, guys. And thank you so much sa ating CEO <laughs> na si Maymay, ay Maylene Flores.
May Flores, sisi, may Flores.
Maymay Flores pala. O, so, nagkamali tayo kasi na iba na pala yung pangalan niya ngayon. <laughs> So, ayun na mga mamsi. So, good luck, guys. Bye! Ayan na guys si Bakang, guys.
Mine is that, mine is that.
Oh, ayan po si Bakang, nag-online selling na po si Bakang.
Ma'am Judy, comment down, Mine is that. Mine is that.
Ayan, nag-online selling na po kami. Ayan po yung mga staff niya.
Okay, Ma'am Judy, yours na.
Ayan, ito na po si ano.
Si Ma'am Judy? 150. 150, Ma'am Judy, yours na. Yours na.
Mine long rug daw, mine long rug. Ano yung mine long rug, Kang?
Ah, mine. Ma'am Rocky.
Ayan na guys, may nag-mine na po.
Mine long is that. Pangalawa. Una, ah. Mine na, yours na, yours na. 250.
Ayan na guys.
250, mine. Mine. Mine kuan. Mine.
Maganda, maganda one.
Ayan ang mga mamshi, mga miners na po tayo.
Ah, mine maganda one. Mine maganda one. 250. Mine maganda one.
250 na, Kang. 250 lang guys.
Mine maganda one.
Ah.
Mine maganda one. Mine maganda.